Yung istinja ay kapag ka umihi ka at dumumi ka at gagamitin mo ay Tubig.
Tubig.
Ang tawag doon ay istinja. Naintindihan, ano pa pangalan? Abdul Karim. Si Abdul Karim, balik Islam, no? Okay. Pag umihi ka, di ba? At dumumi ka, pag may tubig, ang tawag ay istinja. Maghugas ka gamit ng tubig, dapat po kaliwang gagamitin natin panghugas, ha? Hindi po pwedeng kanan. Kahit nakaliwiti ka, kaliwa pa rin gagamitin. Pinakamababang bilang ng panghugas mong tissue, dapat tatlo. Pinakamababang bilang, pag umihi ka, dapat tatlong piraso. Hindi pwedeng isang piraso lang panghugas mong tissue. Pwedeng gamitin panghugas pagkatapos mong umihi ang anumang malinis na tuyong mga bagay.
Dahon.
Dahon, kahoy, bato, tissue. Basta, malinis na tuyong bagay at ang pinakamababang bilang ilan? Tatlo. Hindi pwedeng isang bato lang. Minimum, tatlong bato. Hindi pwedeng panghugas ang burger. Ano ba pagkain? Tapos hindi mo naubos yung burger. Ay, nakikihi ako. So ito nang paghugas ko yung burger. <laughs> Hindi pwede yung pagkain.
French fries.
O french fries. <laughs> Hindi pwede. O kaya, pera na may pangalan ng Allah. O kaya pera. Dahil mayaman ka, nilabas mo yung mga 1,000, pinanghugas mo. Hindi pwede yun.
Paano yung ano, halimbawa, soft drinks o kaya ano?
Ay, hindi tanggap yun. Kasi ang soft drink hindi pwede panghugas. Kaya hindi tubig yan.
Sheikh, nabanggit na tuyo. Paano yung wipes, eh, basa?
Walang problema.
Yung wipes.
Walang problema kasi kuwan yan, malinis. Oo. Wipes, tissue, walang problema doon.
Eh, paano yung juice, Ustad?
Ay, hindi pwede ang juice. Kasi ang juice inumin yun.
Hindi rin pwede.
Oo, hindi pwede yun.
Sariwang dahon.
Dahon, pwede.
Sariwa.
Ha?
Sariwa, hindi tuyo.
Walang problema. Walang problema. So, naintindihan? So, gagamit tayo. Pero meron akong paalala sa inyo, ha. Meron akong paalala sa inyo. Pag tayo umihi, meron akong ingatan natin. Pag nasa kagubatan ka, iwasan mong umihi sa mga butas. Kasi pinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam.
Butas ng mga ano.
Mga butas ng lupa na hindi yung binutas natin. Yung nagbutas, natural na butas, kasi mayroong namatay na sahaba dahil sa dahil lang sa butas. O lalo sa probinsya, maraming butas. <laughs> Iba naman kasi iniisip nyo. Tingnan nyo ha. Kasi delikado yun. Kasi maaring may ahas yan, o scorpion, o jin. Jin. Nakatira. Maaring ahas. Maaring jin. Kasi ang jin po, pag nasaktan sila, pwede silang bumawi.
Yun ang masakit. Hindi natin nakikita.
Hindi sila nakikita eh.
Yung ahas, pwede pa natin patayin.
Oh, pwede pa natin patayin.
Yung jin, hindi natin.
Eh, jin, hindi mo nakikita eh. Kaya dapat magdudua ka pag nasa kagubatan ka. Magkaroon ka ng protection. Kaya iwasan. Oh, so ano yung mga iwasan sa pagdumi at pag-ihi? Iwasan niyo pong umihi sa daanan ng tao.
Kasi, ay, gabi naman, walang tao. So, doon ka na umihi. Tapos biglang nagpailaw doon sa harapan mo, may kotse pala. Psst, beep! Ay, <laughs> huwag kang umihi sa harapan ng, sa daanan ng mga tao. Huwag ka rin umihi at dumumi sa waiting shed, yung tambayan, tao sa hadika, sa park, sa mga waiting shed. Huwag kang umihi doon. Bilang isang Muslim, ha? Huwag kang umihi sa lugar na kung saan po tinatambayan ng mga tao. Huwag ka rin umihi at dumumi sa tubig na nakatambay. Yung tubig na, di ba umulan? Stagnant water? Di ba nakatambay yan? So huwag kang umihi dyan kasi baka mamaya may dumating dyan bigla tapos sabi niya, tapos naghugas-hugas pala. Pagdating niya ng bahay, kulay dilaw yung mukha niya. <laughs> Oo. So huwag umihi doon. At huwag din umihi at dumumi sa mga puno na may bungang kahoy. May bunga, may prutas. Oo.
Wala pang bunga, basta namumunga siya.
Basta namumunga. Basta yung mga, lalo na pag tinatanim para pabungahin. Huwag kang umihi doon. Kasi magtataka yung farmer, nagpapahinga-pahinga doon sa ilalim ng puno, nakakaamoy siya ng kakaiba. So isusumpa ka niya, eh makakasala ka doon. Oo. So napakalinis ng Islam.
Ang tanong, ano, saan ka ba haharap? Pwede ka bang haharap sa kibla or sa...
Sa pag-ihi at pagdumi, kinakailangan hindi ka nakaharap sa kibla at hindi ka rin nakatalikod. Yan ay lalong-lalo na sa mga open na lugar, sa mga disyerto, sa mga open na lugar, maliban lang kung CR, kung sa CR, walang problema kung nakaharap sa kibla kasi may harang naman.
Ngayon, Ustaz, pag hindi mo alam ang kibla,
Ay, hindi ka naman magsasala eh. Kung hindi mo alam ang kibla,
walang problema kahit humarap ka sa pag-ihi.
Basta pag-ihi, basta hindi mo alam kung saan yung kibla kasi gusto mong iwasan yung kibla, di ba? Kahit saan ka nakaharap kasi hindi mo naman alam. At ang sunna po sa pag-ihi at pagdumi, nakaupo. Nakaupo. Pero kung nakikita ka ng maraming tao, ay po, hindi ka pwedeng umupo.
Para ka ng hayop doon.
Makikita yung puwit mo. <laughs>
Speaking of, ano, Ustaz, yung mga building dito na like sa palikuran, hindi siya nakaharap sa I mean, yung mga design ng mga bahay.
Basta may harang. Yung iba dito, kung yung may alam sa batas, hindi talaga nagharap. Yung walang alam sa batas, wala silang idea dyan. Basta nagpatayo lang ng CR. Wala silang idea dyan. Okay, so yan na mga kapatid, dahil dumating ng next guro niyo. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Finish mo.